Umpisa na natin ang ating Tabang Ora Mismo mula sa Guinobatan, Albay. Isang ina ang nananawagan ng tulong maipagamot ang kanyang anak na may iniindang sakit sa buto. Ang panawagan ni Nanay Cherry Marcaida Betio. Panoorin po natin ito.
Ako po si Cherry Marcaida Betio, 37 years old, single mom. Ako po ay nananawagan sa Tabang Ora Mismo at sa lahat ng bumubuo ng Ako Bicol Party List. Nais ko po na maipagamot ang aking anak na si Charmaine M. Betio, 14 years old at may physical disability. Sa pagsusuri ng doktor, ito daw po ay isang kyphosis. Nagbe-bend po ang kanyang likod at hindi na po siya makalakad magmula nung grade 3 hanggang grade 4 po. Hindi na po siya nag-aaral at sa ngayon po nandito siya sa bahay, binubuhat ko po siya sa araw-araw. Bilang isang ina, nais ko po na gumaling ang aking anak para po matupad ang kanyang pangarap. At maraming salamat po sa pagtugon po ng Tabang Ora Mismo. Maraming maraming salamat po.
At para dyan, nasa kabilang linya na ng ating telepono si Nanay Cherry. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Cherry.
Hello po, magandang tanghali po, ma'am.
Opo, Nanay Cherry, kumusta pong...
At lahat ng nanonood ng programang Tabang Ora Mismo.
Opo, Nanay, kumusta po ang kalagayan po ngayon ng inyo pong anak na si Charmaine?
Sa ngayon po, ma'am, hindi na po siya nakakalakad at binubuhat na po siya, ma'am, sa araw-araw.
Hindi na nakakalakad. Ito ba dahil mabigat masyado ito nangyari po sa kanyang likod?
Grade 3 po siya, nagbe-bend na po yung tuhod niya at unti-unti na pong hindi maganda ang develop ng kanyang katawan. Napasuri ko na po siya 2020 nung grade 3 po siya.
Ah, so ibig sabihin po nito, Nanay, nung ipinanganak niyo po itong si Charmaine ay normal naman po siya. Okay.
Normal po siya, hindi pa po nakikitahan ng ganyang kondisyon.
Ilang taon na po ngayon si Charmaine, Nay?
Ano po, 14 years old na po siya, ma'am.
So ibig sabihin, dahil sabi niyo hindi na po nakakatayo or nakakalakad, hindi na din po nag-aaral itong si Charmaine?
Opo, tumigil na po, ma'am, ng grade 4 po siya. Ngayon, hindi ko na po napa-enroll kasi po hindi na po kaya ng kanyang katawan po yung sa maghapon pong nakaupo sa school at saka hindi na po siya nakakapunta sa CR. Kaya ayaw naman po niya mag-diaper kasi nahihiya po siya. Kaya sabi ko, tigil muna siya kasi hindi ko po siya maihahatid at malayo na po kami sa bayan.
Nakikita ko po yung tsura po ng katawan ni Charmaine. Aside po doon sa likod, pati po yung mga kamay niya po ay iba po yung korte.
Yes, ma'am. Opo, na-bend na po, ma'am, yung braso at yung paa po.
Meron po ba itong kakambal or yung nakita po namin kasi sa picture,
Wala po, ma'am. Bunso po yan. Kasama dyan sa picture, si Krisha Marie. 3 years old po siya. Daycare po.
halos magkaparehas lang yung laki ng katawan nila.
Yes, ma'am. Mas malaki na po nga ngayon si Krisha kaysa kay ate niya.
Yung araw-araw niya pong aktibidad, ano po yung ginagawa niya sa loob ng bahay.
Pagkagising po, siyempre, binubuhat ko po siya papunta doon sa pwesto niya at pre-preparean ko po siya ng almusal. Tapos po, pag ano, pinapaliguan ko siya. Tapos pag mag-CR, binubuhat din. Tapos pag wala po siyang ginagawa, nagdo-drawing lang po siya doon sa pwesto niya, nagsusulat at nagbabasa, tinuturuan niya yung bunso niyang kapatid. Yun lang po. Minsan po, napunta din yung kaibigan niya si Bemben. Yun po, naglalaro sila sa loob ng bahay.
Opo, napakagaling naman itong si Charmaine, ano? Sa kabila po ng kanyang sitwasyon, nakuha niya pa pong turuan yung kanyang nakakabatang kapatid.
Opo, nag-ano po, in-encourage niya si Krisha po na matuto sa school kasi nga hindi na siya makapag-school. Sabi niya, galingan mo bunso para matuto ka, sabi ng ate.
Opo.
Wala pong diferensya po ma'am ang kanyang pag-iisip at ang kanyang boses.
Kailan po itong last napasuri niyo po sa doktor, itong si Charmaine?
Noong 2020 po, dinala ko po siya dyan sa BR kay Dr. Chan. Napasuri ko po siya, dala ko po yung x-ray niya. Kaso ngayon po, hindi ko na po hawak ang x-ray at linipad po ng bagyo, nabasa po yung mga gamit namin. Kaya wala po akong copy. Pero po, ang sabi ng doktor, pag 16 years old daw po, saka daw po operahan siya, kung kakayanin daw po ng katawan, yung sisimentohin po ata yung iba. Di ko pa po alam yung ibang gagawin ni Dr. Chan.
Opo.
Basta po tungkol sa buto. 50-50 daw po ang ano, kailangan daw po magpirma ako para kung ano daw po ang mangyari sa aking anak ay hindi po nila sagutin.
Chance.
Kaya yun po ay yun pong pinaproblema ko at sa operasyon din po, wala po akong perang ganun kalaking halaga. Sinabi ng doktor na mag-ipon daw po. Kasi po ako po isang single mom at hindi ko po napoprovide yung para sa pagpapagamot ng aking anak po sa ngayon.
Okay.
Tingin po kami sa RHU Guinobatan noong January 27, 2025 kay Dr. Limos. Okay naman po yung kalagayan ng bata. Yung ano lang po talaga sa loob siguro ma'am ng buto yun. Wala naman pong binigay na reseta ang doktora po kasi okay naman nung chinek siya. Yung sa likod lang po niya ang nabukol na parang letter C na po sa bandang ano malapit sa spinal cord po. Yun po ma'am.
Nung pinagbubuntis niyo po ba siya, nanay, kumusta po? Kumpleto naman po kayo sa bakuna? Hindi naman po kayo nagkasakit during pregnancy?
Opo ma'am, hindi naman po ma'am. Okay naman po. Nagpapa-check up naman po ako dati sa ano center po. Kompleto po ako. Wala pong nakitang sintomas nung maliit pa po siya. Nung grade 3 lang po nagsimula nag-bend po yung mga bones niya. Yun po ma'am.
Pero Nay, eto po bang si Charmaine ay na newborn screening na din nung bata pa po siya?
Opo, okay naman po ma'am.
Dahil 2020 pa po itong last check-up ni Charmaine, kailangan siguro po, Nay, ma-update po ang check-up po ng bata. So, importante po yun, Nay, para malaman po natin yung progress po ng bata, kung ano pong klaseng operasyon ang pagdadaanan. Po, ano po yung pinakakailangan po ni Charmaine ngayon?
Kailangan po ma'am madala sa doktor, ma-check up po kung ano po ang dapat sa kanya.
Para sagutin po itong alalahanin po ninyo, nasa kabilang linya po ng ating telepono si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon.
Yes po, maray na hapon man. Maray na hapon kay nanay.
Ayun, magandang hapon po. Ma'am LB, eto si Nanay. Ano po ba yung tulong na maaaring maibigay po?
Yes po, ma'am. Ganito po yan. Since 2020 pa po yung last check-up ng bata.
Kailangan po natin i-update yung kanyang check-up. Kuha po ulit tayo ng referral sa RHU para po ma-accommodate yung bata, ma-check upan kaagad sa surgery ba, kung kailangan sa surgery. Kailangan po natin ng referral ng RHU nila. And then, pag nasa BRHMC na po, dalhin lang po sa akin yung documents na kailangan ko para po matulungan yung bata regarding po sa mga laboratories and yung meds po na kailangan, if available naman po sa atin, pasagutin po yan natin, wala pong problema. And then pag nasa BRHMC na po siya, huwag po mag-alala si nanay, rest assured naman po na ginagawa po natin ang lahat para matulungan po sila.
Opo. Kailan po pwedeng simulan ito, Ma'am LB, para naman yung tulong po ng Ako Bicol Party List ay masimulan na din po?
Once po na nasa ano na sila, nasa BRHMC na at meron ng check-up, puntahan lang po ako sa table ko para po matulungan sila at may guide ng tama.
Maraming salamat, Ma'am LB Sedeño, ang patuloy na pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. Maraming salamat. Nay, napakinggan niyo po si Ma'am LB.
Opo.
Opo. Tama po kayo, Nay. Kailangan po munang may update yung check-up ng bata. Tapos, kung ano rekomendasyon ng doktor, kung kinakailangan po mag-undergo ng operation, surgery, tutulong pa rin po yung Ako Bicol Party List, Nay. Ano po yung masasabi niyo po, Nay?
Lubos po akong nagagalak kasi po tinugon po ng programang Ako Bicol at Tabang Ora Mismo po yung masaya po ako at maipapagamot ko na po ang aking anak na panganay. Naway gumaling po siya at makalakad. Yun lang po ang hangarin ng isang ina. Sa totoo lang, ma'am, mahirap po talaga. Minsan nga nakakaiyak talaga paggabi yung makikita mo yung anak mo na ganyan ang kalagayan. At lagi po akong nagpe-pray kay God na bigyan ako ng lakas para magampanan ko ang tungkulin ko bilang isang ina kasi mahirap maging mag-isa. Yung iisipin mo kung paano yung bukas, kung paano yung pagkain nyo, kung saan kukuha, yung tubig, yung ilaw, lahat mo iisipin kung paano ka magbenta ng kayong paninda, tapos kung paano ka mag-extra na minsan kasama ko po yung bunso ko sa bayan. At kaya mahirap po ang isang single mom. Kailangan po tatagan lang talaga yung loob at laging mag-pray kay God kasi hindi ka pababayaan.
Na andito po yung Ako Bicol Party List para po tulungan po kayo, Nay.
Tutulungan niyo po ako.
Opo. At hindi pa dyan nagtatapos, Nay, Nanay Cherry, hindi pa po dyan nagtatapos ang tulong ng Ako Bicol Party List dahil bukod po sa inyong matatanggap na medical na tulong mula po sa Ako Bicol ay magpapadala din po kami ng aming team sa inyong pong lugar, Nanay, upang mabisita po kayo ng personal at iabot ang aming munting tulong po para sa inyong pong pamilya.
Maraming maraming salamat po. Yes po. Ay, maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng Tabang Ora Mismo at Ako Bicol Party List. Ako po'y nagagalak. Taos puso po akong nagpapasalamat at kayo po ay ibinigay sa akin ng Panginoon upang matugunan ang pangangailangan ng aking anak ay Masayang masaya po ako, ma'am. Thank you po sa inyong lahat.
Maraming salamat din po, Nanay, sa pagiging niyo pong matatag dahil sa pagiging matatag po ninyo, natataguyod niyo po yung pamilya po ninyo, naasikaso niyo po itong anak ninyo. Saludo po ako sa inyo, Nanay Cherry. Mabuhay po kayo at huwag po kayong mag-alala dahil pupunta po yung aming team dyan po sa inyong lugar.
Maraming maraming salamat po, ma'am.